Hi everyone! So sa video ito, gusto ko lang mai-share sa inyong lahat yung aking experience dito sa Zovirax. Pansin nyo ba? Kita nyo ba? Zovirax. Tatak niya ay Zovirax. So, ipopost ko lang sa itaas kung hindi siya masyadong klaro. Gusto ko i-share sa inyong lahat yung aking experience sa gamot na ito. Sobrang liit lang niya. Kung napapansin ninyo, as in maliit lang talaga siya. Tanggalin ko nga yung <laughs> eyeglass ko. Ayan, para magkaliwanagan tayo. Gusto ko talaga ito i-share sa inyong lahat para naman makatulong, lalong-lalo na doon sa mga desperate na nagkaroon din sila ng problema sa kanilang mga labi. Kasi nagising na lang ako one day na sobrang paga yung ay gilagid ng aking lip. Ah, hindi lang gilagid, kundi buong lip ko talaga, as in. <laughs> Parang kung parang may injection, na injection ng galing. <laughs> Sobrang paga nagiging ganyan. Anyway, ipopost ko na lang sa itaas yung picture para talaga makita ninyo yung aking experience bago ito, bago ko to nakilalang si Zovirax. Nagising kasi ako isang umaga na sobrang pagang-paga talaga at hindi ko maintindihan kung bakit. Nagtanong-tanong ako sa mga kakilala ko, nagtanong din ako sa aming doktor kung ano yung pwede niyang mai-refer na gamot, kung pu- anong pwedeng maigamot doon sa problema sa aking gilagid. So since hindi kami pwede pumunta sa kanya dahil may sakit din siya, so via WhatsApp na lang yung reseta na ibinigay sa akin. Pero hindi doon nagtapos guys, kasi hindi talaga siya gumaling. So one day, nagsisearch ako sa internet. Sobrang desperate ako pati sa TikTok. Talagang naghanap ako kung ano yung pwedeng solusyon dito sa aking left. Kasi kung napapansin ninyo, meron pa rin konti na nga lang. Yan sa gilid, medyo konti na lang siya. Pero meron pa rin kasi talagang as in na damage, sobrang damage niya. As in sobrang crack at saka, alam mo ba yun yung nahiwa talaga yung dito sa gilid ko. Sobrang laki ng hiwa, umabot, sobrang pagang-paga nga eh, sobrang sakit. Kaya sa one day, nagising na lang ako na nung tumingin ako sa YouTube, no, madaling araw yun, nagsisearch ako kung ano yung pwede kong maigamot. Ayan, may isang vlogger doon na nagbanggit about dito. So sabi niya, sa desperate, desperate din siya, naghanap-hanap din siya sa internet kung ano yung pwede niyang maigamot. So nakilala niya, nakita niya si Zovirax. So kayon, trinay ko nga siya. Sobrang liit lang ng pack na to. As in, <laughs> sobrang liit talaga. <laughs> Pero ang mahal ah, ten euro. No, nabili ko siya ten, eleven, ten point five zero euro or basta wala pa siyang twelve euro.
Kung hindi ako nagkakamali dito sa area ko ha, pero hindi ko alam kung magkano ito sa ibang area. Baka meron din sa inyong area at baka mas mura-mura. So itry nyo rin. Sobrang, sobrang nakakatulong nito sa gilagid ng aking lip. Kung alam nyo ba yung experience ko, nagising ako na hindi ko halos mabuka yung aking bibig. Diyos ko. Sabi ko, wala nung nangyari. As in, para akong lalagnatin. Sobrang sakit din ng ulo ko. At hindi ko maintindihan kung bakit, kung ano yung problema. So, ayun, nag-isip talaga ako kung bakit ako nagkaroon ng ganong problema. So, inalala ko, the day na after, kumain ako ng pritong isda. Tapos, kumain din ako ng mani na medyo maalat-alat. So, parang yun ata. Yun ata yung problema kasi nakakain ako ng mas-, masyadong maalat maghapon, tapos kinagabihan, tapos uminom din ako ng beer. So parang yun lang naman ang mais-, maisip ko eh. Yun lang naalala ko kung ano yung kinain ko. Kasi sabi ng doktor, balikan ko daw kung ano yung kinain ko na baka nagka-allergy ako. Pero I think hindi yun allergy kasi wala naman akong allergy sa isda. At wala akong allergy sa beer. So, nag, it happened lang talaga. So, at least now, alam ko na yung ano, kung ano yung solution just in case na bumalik siya. Kung makakain na naman ako ng masyadong maalat, alam ko na kung ano yung solusyon na gamot para dito sa problema sa gilid. So, ayan. Si Zovirax lang talaga yung solusyon sa aking problema. As in. Pero sobrang liit nga lang niya. Nakadalawang pack ako actually. Kasi umabot talaga siya ng three weeks bago siya nawala dito sa gilid. So, umabot siya ng naka dalawang pack ako nito.